Ay, grabe, tignan mo to, tignan mo to, tignan mo to, oh, tignan mo, full charge na, oh, tignan mo. Ganito to pag full charge siya, yan, kulay ano siya, oh, mga idol, napakaganda. Ganyan yung ano to, razor, pag full charge na. Nakita mo yon? Ganun lang siya ma-full charge mga idol. Once na full charge na siya, makikita pag hindi pa kulay red siya. Mga idol, napakaganda niya, napakalupit. Tapos, ang kagandahan pa rito, pagkatapos mo siyang gamitin, nandito lang yung mga dumi niya. Ayan. Tapos, ipagpag mo lang mga idol. Tapos, ang sindihan niya, mga idol, eto. Pindutin mo lang. Yan, dinig mo, di ba? Yon, gumagana na siya. Tapos, dito lang siya china-charge, no? Napakalupit, napakaganda, napakadali pang ma-full charge. Tapos, ang ganda pa. Pero mo, napakaliit lang, ha? Tignan mo. Ang pinaka nagustuhan ko si dito, yung balat niya, yung ganda. Pwede mo siyang pamporma, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Kahit sa trabaho, pwede. Mga idol, napakalupit nito, napakamura lang. At alam ba kung anong pinaka nagustuhan ko dito? Hindi siya mahapdi rito. Tignan mo, mga idol. Yan, sindihan natin. O, tignan mo, mga idol. Napakalupit niya, oh. Oh, napakakinis, mga idol. Tapos walang hapdi, hindi siya namumula at hindi pa kalat-kalat. Ganyan siya kaganda, mga idol. Kung gusto mo nito, mga idol, ilalagay natin sa yellow basket. At kung may tanong ka, mga idol, ha, mag-comment ka sa baba para masagot natin. Okay? Comment ka kung anong gusto mong itanong para masabi ko sa'yo. Okay, mga idol? Habang mura pa ito, i-click mo yung yellow basket, mag-check out ka na. Check out na, ha?